Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Madalas nating naririnig sa mga balita na sinasabing ang Pinoy daw ay maaasahan sa anumang bagay. Maraming mga kapwa Pilipino ang kinikilala at hinahangaan ng ibang lahi dahil sa pamamaraan at diskarte natin sa ating mga trabaho. Pero alam nyo ba, kahit na hindi pa man nauso ang pamamayagpag ng mga nurses na Pinoy sa ibang bansa o mga boksidor natin na pang world class ang kakayahan, ay mayroon ng Pinoy na nabigyan ng pinakamataas na military award mula sa bansang Estados Unidos. Ito ay ang Medal of Honor. Hindi lahat ng mga sundalong nagbuwis ng kanilang buhay ay nabigyan ito, at ang Pinoy na ito ay buhay na buhay ng kanyang tinanggap ang medalyang napakahirap makuha. Siya, si Jose Cabalfin Calugas, miyembro ng Philippine Scouts noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ipinanganak noong December 29, 1907 sa Barrio Tagsing, Leon, Iloilo. 10 taong gulang pa lamang ito nang pumanaw ang kanyang ina, at dahil sa hirap ng buhay ay napilitang huminto sa kanyang pag-aaral sa high school itong si Jose at nagtrabaho ng kahit na ano na pwedeng mapagkitaan para lamang makatulong sa kanilang pamilya. 1930, nang magpa-enlist si Jose sa United States Army at nagsanay sa Fort Sill, Oklahoma. Kumuha rin siya ng karagdagang pagsasanay bilang artilleryman at nang magtapos ito ay kaagad siyang inassign sa 24th Artillery Regiment ng Philippine Scouts sa Fort Stotsenburg, Pampanga. Habang nakadestino doon ay nakilala niya ang babaeng nagpatibok sa kanyang puso na kaagad naman niyang pinakasalan at bumuo ng pamilya. 1941, nang magdeklara ang Philippine Commonwealth ng giyera sa bansang Japan, ay ipinadala ang unit ni Jose sa Bataan. January 16, 1942, nang umalalay ang unit nila sa papatras na puwersa ng US Army Forces in the Far East o USAFFE, ay napansin ni Jose na tila hindi na nagpapaputok ang nagmamaniobra ng kanilang 75mm M1917 na field gun. Nang sinipat niya ito, ay nadiskubre niyang todas na pala ang mga sundalong may hawak nito. Kahit na walang direktang utos sa kanya na puntahan ito, ay kaagad nang pumasok sa kanyang isipan na kailangan niyang mapagana muli ang naiwang field gun ng kanyang mga kasamahang nalagas. Dahil sa sanay ito sa akyatan sa bulubunduking lugar nila sa Leon, Iloilo, kung kaya't walang kahirap-hirap na mabilis na narating ni Jose ang lokasyon ng field gun at kaagad niya itong tinake over kasama ng iba pang mga sundalo. Dahil sa alam ng kalaban ang importansya ng lokasyon sa pinipwestuhan ni Jose, ay hindi nila ito tinantanan sa kakaratrat sa buong maghapon Pero hindi pinanghinaan ng loob si Jose at patuloy niyang dinepensahan ang kanilang pwesto hanggang sa humupa ang putukan na umatras ang kalaban. Pagbalik ni Jose sa kanilang barracks ay kaagad siyang pinuri ng kanyang superior dahil sa kanyang ginawa at kaagad siyang inirekomendang makatanggap ng Medal of Honor. Pero bago pa man niya ito matanggap ay pumutok na ang balitang sumurrender na ang Allied Forces sa mga Hapon sa Bataan. Walang nagawa ang unit ni Jose kundi ang sundin ang utos ng kanilang superior na sumurrender na rin sa Hapon. Mula Mariveles ay nagmarcha sila papuntang prison camp sa Tarlac, 1943. Nang pinakawalan ng mga Hapon si Jose para magtrabaho sa kanila, ginawa siyang trabahador sa isang rice mill na kontrolado ng mga Hapon. Pero ang hindi alam ng mga mananakop na nagkaroon pala ng koneksyon si Jose sa mga gerilya sa labas at ginawa pa nila siyang opisyal ng mga gerilya. Nang magkaroon ng tamang tiyempo ay sinalakay nila Jose at mga kasamahan niyang gerilya ang garison ng Hapon hanggang sa napalaya nila ang mga prisoners of war. 1945, nang magtapos na ang giyera ay natanggap na rin ni Jose Calugas ang naantalang pagkaloob sa kanya ng Medal of Honor. Maliban sa Medal of Honor na natanggap niya, ay ito pa ang ilang mga medalyang ipinagkaloob sa kanya. 1957, nang magretiro si Jose sa serbisyo na may ranggo na kapitan, nanirahan ito kasama ng kanyang pamilya sa Tacoma, Washington. Nakakuha rin ito ng kanyang degree in Business Administration at nagtrabaho sa Boeing Corporation noong 1961. 1998, sa edad na 90 anyos, ay pumanaw na ang matapang na Medal of Honor awardee na si Captain Jose Calugas. Ikaw, kaya mo rin bang gawin ang nagawa ni Kapitan Jose Calugas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.